Medyo umuulan na naman ho dito.
Magandang umaga, narito na mga unang balitang hatid ng GMA Integrated News.
Ramdam na ang epekto ng El Niño sa produksyon ng asukal sa ilang bahagi ng bansa. Tiniyak naman ng Sugar Regulatory Administration na may buffer stock ng asukal at hindi kailangang itaas ang presyo nito. May unang balita si Bernadette Reyes.
Tuyot na ang ilang bahagi ng taniman ng tubo na ito sa Kabankalan City, Negros Occidental. Dahil sa epekto ng El Niño, mas kakaunti na lang ang nakukuhang asukal mula sa mga tubo. Ayon sa Sugar Regulatory Administration, 1.75 million metric tons o mas mababa ng mahigit 100,000 tonelada sa target ang tinatayang produksyon ng asukal ng mga magsasaka.
Sometimes 20, 30% or even more decrease sa tonnage. Yung mga progressive farmers po natin sa Negros, everybody's been complaining of a drop. In Batangas, the same thing. So this is all related to weather.
Malaking bagay ang tubig para tumubo ang mga tubo, ayon sa United Sugar Producers Federation of the Philippines o UNIFED. Pero dahil sa epekto ng El Niño,
Ang effect nitong drought po will be next crop year starting September of this year all the way to 2025. Doon natin maramdaman na short na naman tayo. It is concerning po if you have less production, there will be less money for the farmer. That's how it's going to be, and we're going to be importing more sugar kung gano'n.
ayon sa Sugar Regulatory Administration, bumaba man ang produksyon ng asukal, wala raw dapat pag-alala ang mga consumer, maging mga negosyong gumagamit ng asukal dahil may sapat na buffer stock na aabot ng 200,000 metric tons.
Yung drop in production, if it happens, we have naman the buffer stock. So retail naman is not supposed to go up based on that. That will stay until milling ends. So we will always have a buffer kasi yung if it's milling season, nag-harvest tayo, sobra po yung production natin sa consumption.
Samantala, inaprubahan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang 5 billion pesos na pondo upang makabili ng asukal ang pamahalaan mula sa mga magsasaka sa pamamagitan ng Philippine International Trading Corporation. Inaasahang ibebenta ito sa merkado mula Hunyo hanggang Setyembre bago magsimula ang panibagong milling season. Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News.
Giniit ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi makikipagtulungan ang Pilipinas sa imbestigasyon ng International Criminal Court o ICC sa drug war ng nakaraang administrasyon.
Let me say this for the 100th time. I do not recognize the jurisdiction of ICC in the Philippines. I consider it as a threat to our sovereignty. Therefore, the Philippine government will not lift a finger to help any investigation that the ICC conducts.
Pahayag ng Pangulo kasunod ng panawagan ni dating PNP Chief at ngayon Senador Ronald Bato de la Rosa sa kanya na aminin kung totoo ang sinabi ni dating Senador Antonio Trillanes IV na nakapasok na ang ICC sa Pilipinas. Kasama rin umano sa inimbestigahan si Vice President Sara Duterte dahil pinayagan umano niya ang tokhang operation sa pamamagitan ng Davao Death Squad noong alkalde pa siya ng Davao City. Sagot ng Vice Presidente, sa buong panahong nakaupo siyang mayor at vice mayor, ni minsan daw ay hindi siya naiugnay sa Davao Death Squad. Bakit daw mula ng manalong Vice President, bigla na lang nagkaroon ng mga umano'y testigo laban sa kanya? Giit niya, hindi niya kailangan ng Death Squad para sa mga bagay na kaya niyang gawin.
Handa raw siyang harapin ang anumang akusasyon pero sa harap lang ng Pilipinong hukom at korte. Sa isang pahayag naman na ipinadala ng ICC sa GMA Integrated News, sinabi nilang patuloy silang nagpupursige na makamit ang hustisya para sa mga biktima ng drug war sa Pilipinas. Naayon daw ang kanilang investigasyon sa mga ginagawa ng gobyerno ng Pilipinas. Hindi naman kinumpirma o itinanggi ng ICC kung may mga investigador silang nagpunta rito dahil operational details daw ang mga ito.
Alright, lumahok po ang JRU Heavy Bombers GMA Masterclass, the Social Media Literacy Series. Sa Masterclass, tinuruan po ang mga student athletes sa tamang paraan ng paggamit ng social media. Bukod sa mga talk, nagkaroon din ng aktibidad ang Heavy Bombers tulad ng on-the-spot editing at posting sa social media. Kwento po ng ilang sa kanila, natutunan nila ang mga dapat at hindi na dapat nilang ipopost. Binigyan din naman ng Senior Vice President, ang Head of GMA Integrated News, GMA Regional TV and GMA Synergy, Oliver Victor Amoroso, ang kahalagahan ng pagkakaroon ng magandang imahe ng mga atleta.
Ngayon, image is everything. No? So whatever, again, you put out there, it builds your image as an athlete. Hindi lang ito na mapanalo natin yung game, which is, I think, very important. Kailangan din malaman nyo, ano ba yung ilalagay ko sa social media?
Unang chika tayo for this Wednesday morning. Ready na makipagsabayan sa Winter Wonderland season ang brand new runner in town.
Introducing the newest member of Running Man Philippines, none other than Miguel Tanfelix!
Annyeong! Ang bati ng cast ng Running Man Philippines Season 2 kasama ang official 7th runner na si Miguel Tanfelix. Si Miguel ang papalit kay Black Rider star Ruru Madrid. Sa gitna ng malamig na klima sa South Korea, makikipagtunggali si Miguel sa Kwelang Games. Sa IG may patikim ang Sparkle actor sa bonding moments niya kasama ang OG runners na sina Mikael Daez, Glaiza De Castro, Buboy Villar at Lexi Gonzalez, kasama na rin si Kokoy De Santos at ang Season 1 winner na si Angel Guardian. Chika ni Miguel, pinaghandaan niya talaga ang intense at exciting competition.
Nung hindi pa ako nakikita ng mga co-runners ko, lagi akong nagta-travel mag-isa, kumakain mag-isa, nagte-train mag-isa.
Mga igan, kung noon mga mamimili ang naiiyak sa presyo ng sibuyas, ngayon naman, mga tindera. Bagsak presyo kasi ang sibuyas dahil sa dami ng supply. Live mula sa Balintawak Market, may unang balita si Bam Alegre. Bam.
Again, good morning dito sa bagsakan ng gulay dito sa Balintawak Market sa Quezon City. Eh, bagsak din yung presyo ng ilang gulay dahil sa anihan sa ilang lugar tulad ng Nueva Ecija. Karaniwang nakakapagpaluha ang sibuyas tuwing hinihiwa. Pero para sa tinderang si Rosario Pangilinan, mas naluluha siya sa presyo ng sibuyas ngayon na ibinibenta niya sa bagsakan sa Balintawak. Ang dami raw kasi supply, kaya ang baba rin ang presyuhan. At dahil marami, hindi gaanong nabibili. Ang malalaking pulang sibuyas, 80 pesos na lang kada kilo, dating 100 pesos. Ang medium na pula, 100 pesos ngayon kada kilo, dating 120 pesos. Habang ang puting sibuyas, 50 hanggang 60 pesos kada kilo na lang mula sa dating 120 pesos.
Medyo mababa, pero matumal. Pag mataas, mabili. Anihan, merong Lasuna, may Ilocos, may Nueva Ecija, may imported, kaya bumagsak ang presyo.
Hindi lang sa lasa mapakla ang ampalaya ngayon para sa tindera na si Glenda Mateo. Binabarat daw kasi ang benta niyang ampalaya na ibinagsak mula Nueva Ecija. Wala naman siyang magawa kasi nagkaroon ng oversupply. 20 hanggang 40 pesos na lang kada kilo ng ampalaya depende sa size. Dati nabebenta ito ng 30 hanggang 50 pesos.
40 na lang po. Nung nakaraan po, 50. Eh ngayon, 40, tinatawaran pa po eh. Paano naman po, minsan tutumal, bibilis, tutumal. Gano'n naman po gulay ngayon eh.
Apektado rin ang isa pang gulay Tagalog na sitaw dahil sa dami ng inaning gulay ngayong linggo.
Tumumal, mababa, bumaba ang sitaw. Nung nakamakalawa, benta namin dyan, 150 ngayon, 100 na lang.
Igan, pasado alas 7 ng umaga, pero tanghali na ito para dito sa bagsakan dahil karamihan ng bulto ng mga gulay na ibinagsak ay naidala na rito. Ito ang unang balita mula rito sa Balintawak Market sa Quezon City. Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Pinag-aaralan ng Land Transportation Office LTO na iparehistro na rin ang lahat ng klase ng e-bike dahil dumarami na raw ang mga nasasangkot sa aksidente. Kaugnay niya, makapanayam natin si LTO Chief Attorney Vigor Mendoza. Magandang umaga po.
Morning, Kaigan.
Opo. Ang sinasabi po ng ilan, ano, bakit kung kailan daw po dumami ang e-bikes, saka lang po pinag-aralan yung registration. Marami na ho bang aksidente?
Opo, Kaigan, actually, as early as last year, pinag-aaralan na natin yan, no? Pero syempre, data-driven tayo eh.
Opo.
We have to gather the data first, no? Kaya siguro medyo nagtagal ng konti kasi the gathering of the data ay hindi naman ganun kadali rin, no?
Oho.
Based on our data, no, na hango rin to sa MMDA, no, there have been 556 accidents, e-bike accidents last year.
Mhm.
Karamihan dito, damage to property, no? Pero almost half involves non-fatal injury.
Mhm.
Dalawa lang sa 556 ang involves fatal injury. So nakikita natin yung trend na ganyan, no?
Mhm.
Natin from the month-to-month figures, eh, medyo umaakyat. So based on data lang tayo, kaya tayo nagka-craft ng policy, we will propose it, no, sa ating mother agency, DOTR.
Opo.
Kasi punot dito naman to is not the registration, no? It's the road safety. Paano natin mapapairal ang road safety sa ating mga daan, hindi lang dun sa e-bike driver at yung sakay niya, pati na rin dun sa ibang sasakyan na tumatakbo sa paligid niya.
Opo. Pero sila ho ba'y allowed sa mga major roads like highways, attorney?
Opo, kung titingnan right now po, eh, napapayagan po yan. But kung titingnan nga natin ng batas sa Republic Act 4136, no, eh, may konting regulation po yan. No? Diyan nga pumapasok yung registration requirement because no motorized vehicle can run in our roads, no, unless registered with LTO.
Okay.
Dadaan sa road safety check and all that stuff, no? Tapos yung driver niya kailangan dadaan rin sa proper proseso para mabigyan ng tamang pahintulot para mag-drive. Pero ito na to, no, kasi this is a new phenomenon, hindi lang naman sa Pilipinas, worldwide naman nangyari ito, no?
Mhm.
Kailangan talaga pag-aralan because if you remember, Kaigan, in other cities, pinull out nila yung mga electric vehicles sa loob ng syudad nila, no?
Mm.
So itong lahat pinag-aaralan natin para sa ganun, kung ano man yung pagkakamali sa ibang bansa, hindi na maulit sa Pilipinas.
Opo. Kung magiging mandatory na po itong e-bike registration, kailangan ba mag-issue tayo ng plaka dyan, lisensya din sa mga gumagamit?
Alam mo, there are over 10,000 Base sa record namin na pumapasok, 10,000 electric vehicles, no? And I'm sure it's rising. I'm sure this is not the official count, no? Kung kinakailangan, kung yun ang magiging polisiya moving forward, no? Then LTO will have to prepare for it kasi baka iba yung size, iba yung plaka na kailangan namin issue, no? So all these logistical issues will have to be addressed also on the back end, no? So hihintay muna kami ng guidance, no, sa DOTR para malaman namin how to move forward. Ang amin lang dito, road safety, kaya pinag-aaralan namin ngayon kasi nakikita na namin yung datos, no, which we to the attention of DOTR.
Opo.
Baka kailangan ng pag-aralan ang polisiya tungkol sa e-bike.
Opo. Pwede ba ihabol ko yung mga tricycle naman, di Marcos Highway, Commonwealth, parang alam ko sabi ng DILG, ban na sila. Pero sino ho magpapatupad ng paghuli sa kanila? LTO, MMDA, local government? Kasi talagang obstruction na ho sila sa kalsada, no? Nagpapabagal po sa daloy ng trapiko.
Lahat po ng traffic violation, no, pwede naman ipatupad ng enforcer, no, whether it's MMDA, LTO, or the local traffic enforcers. Kaya tayo ngayon nakikipag-ugnayan tayo sa lahat ng local government units.
Opo.
Ano, ma-regulate natin yan, no? Talagang hindi pwede sa major thoroughfare. But we understand, minsan, mas lalo na sa probinsya, isa lang ang kalye, no? Saan saan dadaan yung tricycle. So that's where the local government comes in, no?
Tricycle.
Para makapag-ugnayan kami doon, para hindi lang pagpapatupad kung paano natin gagawin to, again, to promote road safety.
Oo. Okay. Maraming salamat po, LTO Chief Attorney Vigor Mendoza. Ingat po kayo.
Hi, again. Thank you very much. Good morning.
Nabawasan na raw ang motoristang ilegal na dumaraan sa EDSA Busway. Live mula sa Ortigas, may unang balita si Nico Waje. Nico, good morning!
Maris, good morning. Tama ka dyan, bumaba na raw itong bilang ng mga motorista nga nahuhuling lumalabag sa EDSA Busway. Mula sa 30 to 40 kada araw na nahuhuli, bumaba na yan sa 12 to 13 na lang kada araw. Malaking improvement daw ito ayon kay Special Action Intelligence Committee on Transportation Chief Charlie Del Rosario. Ibig sabihin, natututo na kahit papaano ang mga motorista. Eh paano naman kaya pag walang nakatingin? Gaya kaninang madaling araw na pag-iikot namin, may mangilan-ngilan pa ring motorista na pumapasok sa bus lane kahit bawal. Marami dyan ay mga motorsiklo. Ang private vehicle na ito pinasok din ng bus lane pero mukhang nagbago ang isip at lumabas din. Maris, apela ni Special Action and Intelligence Committee on Transportation Chief Charlie Del Rosario sa mga motorista at lalo na doon sa mga hindi otorisadong government officials, eh, wag na pong pumasok dito sa EDSA Busway. Live mula rito sa EDSA Ortigas, ako si Nico Waje para sa GMA Integrated News.
Nagkasundo ang mga senador na tutulan ng People's Initiative para sa pagsusulong na amyendahan po ang 1987 Constitution. Sa isang manifesto na nilagdaan ng lahat ng senador, sinabing ina-exploit nito ang democratic process sa pagbabago ng saligang batas. Dahil joint voting ang Kongreso sa ganitong paraan, mawawalan daw ng bisa ang boto ng Senado dahil sa dami ng mga miyembro ng Kamara. Sabi rin ng ilang senador, dapat ipatigil na ng liderato ng Kamara ang pagpapapirma sa People's Initiative. Giniit naman ni House Speaker Martin Romualdez na wala direktang partisipasyon ang mga miyembro ng Kamara sa pangangalap ng pirma. Kinondena rin ni Romualdez ang umano'y panunuhol kapalit ng pirma.
We have gotten thousands of complaints, pictures, etc. Pinpointing yung mga tao na lumapit sa kanila, nagpapapirma, hindi makakakuha ng ayuda kung hindi makakapagpapirma. 90% po ng mga complaints, itinuturo yung mga staff ng kongresista.
It will change, or destabilize rather, the principle of bicameralism in our system of checks and balances. This Senate of the people will not allow itself to be silenced.
Pinangangambahan ng ilang tsuper na kasali sa PUV modernization kung kikita ba sila sa bagong sistema. Ang ilan titigil na lang daw sa pamamasada kung totoong magiging fixed ang kanilang sweldo. Live mula sa Maynila, may unang balita si Darlene Cay. Darlene?
Susan, marami sa mga jeep dito sa mga rutang Blumentritt, Espanya at Blumentritt, Quiapo ay consolidated na. Kumbaga, secured na yung tuloy-tuloy na pagbiyahe nila. Yun nga lang, ilang driver yung nakausap namin na nangangamba sa magiging bagong sistema ngayong kasapi na sila sa kooperatiba. Sumali na sa kooperatiba ang operator ni Eduardo. Wala na raw silang nagawa dahil gusto pa nilang tumuloy sa pagbiyahe. Pero hanggang ngayon, wala pa raw hawak na papel o anumang pruweba si Eduardo.
Basta sabi niya, pagdating ng bago magkatapusan, andyan na yung mga papel namin. Pwede kayong bumiyahe. Huwag kayong matakot, meron tayong pinanghahawakan papel.
Kaya sa ngayon daw, kakaba-kaba siya sakaling may mag-inspeksyon bigla, lalo na pagsapit ng Pebrero.
Siyempre, kasi wala kang papel na pinanghahawakan eh. Ang pinakamaganda niya, kung halimbawa mong talagang naipasok na yan, kahit na wala kaming sticker, basta meron kang papel na pinanghahawakan. Para kahit na may hulihan, hindi ka tatakbo-takbo. Hindi ka mangangamba.
Nauna na rin sinabi ng LTFRB na mag-i-issue sila ng sticker sa mga pampasaherong jeep na nagpa-consolidate na.
Parte na rin ng isang kooperatiba si Ryan. Wala pa rin silang sticker. Sa ngayon, araw-araw niyang dinadala ang mga papeles na nagpapatunay na inasikaso na nila ang application. Pero kahit siguradong makakabiyahe, ang pangamba ni Ryan ay ang magiging bagong sistema ng kita. Posible raw kasing maging swelduhan na sila imbes na boundary system. Sa kasalukuyang sistema, nagbibigay ang mga tsuper sa operator ng fixed na boundary araw-araw. Anumang sobra ay pwede na nilang iuwi.
Alam ko parang sahuran na lang din po kami rito.
Fix na.
Parang para ka na rin namasukan ng company driver. Mas maganda po kasi yung sariling kita ko, eh.
Pero si Eduardo, desidido raw na titigil na sa pagpasada kung matutuloy ang pagpapatupad ng fixed o nakatakdang sahod sa kanila.
Pag gano'n nangyari, ayoko na magmaneho. Papasok na lang ako family driver o kaya delivery. Kung gano'n nila mangyayari, alam mo bakit? Doble-dobleng hirap ang mangyayari sa amin yan. Doble-doble. Dahil yung oras na tinatrabaho namin dito, halos 10 hours lang eh.
Sa ngayon, kakausapin na muna raw nila ang kani-kanilang mga operator para malaman kung magkakaroon nga ng mga pagbabago. Susan, may hanggang January 31 pa o hanggang sa susunod na Miyerkules yung unconsolidated jeepney units na makasali doon sa existing ng mga kooperatiba o korporasyon. Yan ang unang balita dito sa Maynila. Ako po si Darlene Cay para sa GMA Integrated News.
Igan, mauna ka sa mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.